May chance nga ba daw kapag nag-visitor visa sila o nag-visit visa sila dito sa New Zealand, kung may chance ba daw sila na makahanap ng employer?
SANAALL TV at New Zealand.
Ho, ho, ho!
So ayun, what's up? SANAALL TV at New Zealand, syempre proud Pinoy, pusong Pinoy. So sa video na ito ay sasagot lang ako sa mga katanungan ng mga nag-PPM sa akin kung may chance nga ba daw kapag nag-visitor visa sila o nag-visit visa sila dito sa New Zealand, kung may chance ba daw sila na makahanap ng employer. So depende mga kasana All TV. Depende yan. Kasi based lang sa aking experience may mga nakakasalamuha ako rito ng mga kabayans, hindi lang kabayans, may mga ibang lahi rin na naka-visit visa sila at medyo nahihirapan sila maghanap ng trabaho. So alam mo kung bakit? Alam na alam niyo ba kung bakit? Kasi depende yan kung ano yung skills na meron ka. Halimbawa, ikaw ay nagpasya, may kakilala or kamag-anak ka dito sa New Zealand, ikaw ay nagpasya na mag-tourist visa or visit visa dito, hindi ka pwedeng magtrabaho dun sa visa na yon. So yung visa na yon, hindi siya allowed na magtrabaho ka, bawal yun. So ang mangyayari lang nun, pwede kang maghanap ng trabaho, pwede kang maghanap ng employer na willing mag-sponsor sa'yo ng work visa, pero wala kang rights na magtrabaho. So kaya dun sa tanong na may chance ba, depende yon Kasana All TV. Depende yon sa inyo, depende yon sa skills na meron kayo, depende yon sa eagerness nyo na maghanap ng trabaho. Kasi usually, ang mga employers dito sa New Zealand, ang hinahanap or hinahire nila is yung mga may experience. Lalo na sa mga skilled. Kasi may nakilala akong kabayan dito, hindi siya skilled when I was in Auckland of <laughs> English food. Sorry, sorry, sorry. Napa-English tayo. So, nung nasa Auckland ako, habang ako'y nasa grocery, merong isang kabayan na lumapit sa akin, nakipagkwentuhan. So, naka-visit visa siya. At 2 months na siya dito sa New Zealand, wala pa siyang nahahanap na trabaho. Then tinanong ko kung skilled ba siya, sabi niya hindi daw. So parang factory or whatever kung ano yung ano niya, skills niya. So nahihirapan siya maghanap ng trabaho kasi hindi siya skilled workers tsaka hindi pasok yung experience niya. Kasi yung experience niya isang taon lang. Kasi dito sa New Zealand, usually ang kinukuha ng mga employers dito is may 3 years minimum experience sa skilled, sa field na a-applyan mo. So kahit ikaw isang factory worker, may mga factory workers naman siguro dito. Pero dapat meron kang at least 3 years na experience. Kaya kung tatanungin mo ako kung applicable ba yung visit visa, ang sagot ko ulit dyan ay depende yan sa kung ano yung skills na meron ka, kung ano yung talento mo, ano yung kakayahan mo. At depende yan kung paano mo i-show off sa mga employers dito yung skills na meron ka. So hindi naman sa pinapanghinaan ko kayo ng loob. Well, ito kasi yung reality. Kasi yung iba kasi, Ano, sumasabak sila dito, nagko-cross country sila, visit visa, yung iba galing Pilipinas, kasi may mga kakilala sila dito, may mga kamag-anak, so nakwentuhan na mag-visit visa ka na lang, mabilis lang makahanap ng trabaho dito. Well, alam niyo nakakalungkot na katotohanan, hindi lahat ng nagvi-visit visa or nagto-tourist visa dito sa New Zealand ay nagiging successful or success sila na makahanap ng employer. So may mga nagpupunta rito under visit visa or tourist visa, lahat ng oras nila, halimbawa 6 months silang naka-visit visa, lahat ng oras nila na yon, nilalaan nila, ginugugol nila sa paghahanap ng employer. Apply sila ng apply hanggang sa makahanap sila ng mga employers na willing mag-sponsor ng kanilang work visa. So, pag ganon, kung anong nangyari, nakakuha kayo ng employer na willing mag-sponsor ng work visa, ang mangyayari nun, babalik kayo sa Pilipinas, magpa-process kayo, magre-reprocess kayo ng inyong mga papeles para makabalik dito sa New Zealand na ang visa ay work visa na, hindi na visit visa. So, babalik pa rin kayo sa Pilipinas. Based lang yan sa aking mga nalaman sa mga nakasalamuha ko. So, ayun lamang, sana maging ano kayo, maging wise din kayo sa pagdidesisyon kasi hindi basta-basta, hindi porket may kakayahan kayo na bumili ng visa or mag-avail ng visa dito, eh sasapalar na kayo kung hindi naman kayo skilled or wala naman kayong skills na may mahabang eksperyensya. Hindi naman sa skilled worker lang ang pinupunto ko dito sa video na ito. So kung ikaw ay sa office, nurse, teacher, yun, may mga chance yun. Basta meron kang experience na 3 years pataas. Tsaka yung ano mo, yung profession mo is intact talaga. So yung meron kang mga proofs na yun talaga yung profession mo. So ayun lamang, sana maging ano kayo, maging wise din kayo kasi mahirap, mahirap, napakarami rin ng kababayan dito na hanggang ngayon wala pang trabaho, under visit visa sila, tourist visa. So nakakaawa lang kasi syempre napakamahal pa naman ng cost of living dito. Napakataas ng cost of living. Sa bahay lang, pinakamababa na yung 180, 200, bihira ka na makahanap ng 150. So kung wala silang trabaho, paano sila susurvive dito? Kaya sana maging wise kayo mga Kasana All TV, sa mga kabayan ko dyan na nagbabalak na mag-visit visa dito sa New Zealand, mag-tourist visa, tapos dito mag-a-apply. So sana maging ano kayo, maging wise kayo at pag-isipan yung mabuti. Pero kung may profession naman kayo, yung skills nyo is talagang intact naman, ilaban nyo yan. Kasi lalo na kung nasa healthcare kayo, yun, yung mga nasa healthcare, mabilis dito yun makahanap kasi may mga nakilala ko rito ng mga ano sila, tawag dito, yung parang caregiver, mga ganon, mga caregiver. So in demand dito ang caregiver. So basta meron silang level 3 sa caregiving, so walang problema yon, mabilis sila makahanap dito. May mga employers na willing magsuporta. Pero kung pupunta ka rito, mag-a-apply ka lang ng, kunyari, mag-a-apply ka lang ng sales lady, malabo yun. Huwag ka nang magsayang ng pera. Sasayang ka lang ng pera, magsasayang ka pa ng oras.
So, yun lang ang payo ko, yun lang ang tips ko sa mga nagbabalak na mag-visit visa or mag-tourist visa dito sa New Zealand. So, ayun lamang, sana lagi nating tatandaan na put God at the center of everything kasi God knows everything. Siya lamang ang nakakaalam kung ano yung kapalaran ng bawat isa sa atin dito. So, sana wag kayo sa akin mag-apply. <laughs> Marami kasing nag-PPM sa akin, nag-a-apply. Gusto ko lang ipaalam po sa inyo na hindi po ako related, hindi po ako associate, kasapi ng mga agency na naipapasama ko sa vlog. So, isa lamang po akong gabay, kaya wag po sana kayo sa akin mag-apply. At sana mag-apply kayo sa mga legit na agency, mga rehistradong agency. Mag-ingat po kayo sa mga scammers kasi naglipa na po ngayon yan. So, yun lamang, shout out sa mag-ina ko dyan, kay Mrs. Noblesa, kay Baby Andeng. Shout out sa lahat ng subscribers ko dyan sa Facebook page ko at sa YouTube channel ko. Shout out pati sa mga <laughs> subscribers ko dyan sa TikTok. Shout out sa inyong lahat. Too many to mention, pero sa mga natatandaan ko lang, kay paring Jeric Marinay, Lodi sa mga video mo pade. Sa Team PNP Bicol, shout out mga pade. Sorry kung di ko na maramdaman. Taaram nyo man sana, ulyan na baga, nagurang na kita. So, ayun lamang, shout out sa pamilya ko dyan. SANAALL TV at New Zealand, Proud Pinoy, Pusong Pinoy.
Cool down.